Isa ka ba sa mga mahilig mag-alaga ng dagang Costa? Kung ikaw ay isa sa mga mahilig mag-alaga ng dagang Costa, ang bidyong ito ay para sa iyo. Dahil ituturo ko sa inyo kung paano malaman ang kasarian ng isang dagang Costa, kung ito ba ay babae o lalaki. Kaya kung ikaw ay isa sa mga mahilig mag-alaga, tumutok ka sa bidyong ito. Tapusin mo hanggang dulo para malaman mo kung paano ba natin malalaman kung ang isang dagang Costa ay babae o lalaki. Kaya sisimulan na natin ang ating tutorial. Pagmasdan ninyong maigi ang mga dagang Costang ito. Ito ay walo sila. Kulay brown at puti. Ngayon, huhulihin natin sila at ipapakita ko sa inyo kung sino o alin dyan ang mga lalaki o babae. Ayan, medyo mailap sila at mabibilis dahil ito ay isang buwan at thirteen days pa lamang sila. Pero mabibilis na sila at maliliksi na sila. Ayan, at tayo ay kasalukuyang humuhuli ng dagang Costa na ating ipapakita sa inyo. Ayun, at nahuli natin ang isa kulay puti. Ngayon, ayan, at medyo siya ay talagang pumipiglas, pero hindi siya makakapiglas dahil hawak na natin siya. At ipapakita ko sa inyo. Ayun, at makikita ninyo meron dalawang egg. Ayan, itlog. Ayan, kung makikita ninyo. Ayan, at ipapakita natin ng maigi. Ayun, at meron siyang maliit na espada. Ayan, oh, yung nasa gitna at may dalawang egg. Ayan, yan ang ibig sabihin niyan. Sila ay lalaki, kulay puti siya. Pero yung nanay niya, kulay puti pero babae. Ayun, hindi rin ito basehan sa kulay. Kung hindi, kailangan talagang suriin maigi yung kanilang kasarian para malaman na ito ay babae o lalaki. Ayan, at kulay puti. Ayan, may dalawang egg. Ayan, at meron siyang espada na maliit. Ayan, kung makikita ninyo. Ayan, ayan, oh, oh, kitang-kita naman, di ba? Ang ibig sabihin, siya ay lalaki. Ayan, meron na tayong na ipakita na isang dagang Costa, kulay puti, ang kasarian niya ay lalaki. Ayan, tatandaan ninyong maigi, ang kasarian niya, kailangan makita, kailangan ninyong itihaya, at pag meron dalawang egg, ayan, at mayroong maliit na espada, ang ibig sabihin lalaki. Ayan, madali lang naman ito makita kung meron siyang egg. Ayan, o, di ba? O, ngayon, makikita na ninyo at pakakawalan na natin. At syempre, kukuha ulit tayo ng kulay brown naman ng ating huhulihin. Kukuha tayo para maipakita ko sa inyo at malaman natin kung ito ba ay babae o lalaki na naman ulit.
Ayan, medyo tumatakbo-takbo talaga, mabibilis sila. Para silang mga daga. Este, mga daga na pala sila. Ayun, at huhuli ulit tayo para malaman natin kung babae ba ito o lalaki. Dahil nakakuha na tayo ng kulay puti pero lalaki. At ngayon kulay brown naman ngayon ang ating susuriin. Ipapakita natin, huhuli ulit tayo. Ayan, medyo mailap na naman sila. Ayun, huli na naman ito, nahuli, nahawakan sa buntot. Ayan, at nagpipiglas, piglas ang dagang Costa. Ayan, at makikita na naman natin ang kanyang kasarian. Kailangan natin, ayun, at meron siyang, ano yun, butas, ayan. At butas lang at wala siyang egg. Ang ibig sabihin, ito ay simbolo ng babae. Ayan, babae siya. O, di ba? Kita nyo. Yan ang babae, ang kanyang kasarian. Ayan, meron siyang butas at wala siyang egg. Ayan, makikita nyo naman dahil yung kulay puti kanina, meron siyang egg na dalawa na malalaki. O, one month pa lang yan at talagang makikita mo na yung pagiging kasarian nila. Ayan, at medyo mailap itong isa at nagpipiglas. Okay, hawakan natin mabuti at itututok natin maigi ito sa camera para makita ninyong maigi. Ayan. Ayan, at may lumalabas sa kanyang kulay itim na nanggagaling sa kanyang butas. Ito ay kanyang dumi. O, di ba? Ayan o, kitang-kita nyo naman, wala siyang egg. Kaya sa madaling salita, talagang babae siya. Ito ang pangalawang dagang Costa na ating naipakita. Ang una ay kulay puti, lalaki. Tapos ito naman na kulay brown ay babae. Kaya meron na tayong naipakita na dalawang dagang Costa na lalaki at babae. Ganun ang kasimple lang yan, guys. Kaya kung kayo ay bibili, kailangan ninyong suriin at ipakita muna ninyo sa inyong mga kasama o kung may bibili, kailangan ipatihaya para malaman ninyo kung ito ba ay lalaki o babae. At kukuha ulit tayo ng sample para malaman natin ang kakulay niya na kulay brown. Kukuha ulit tayo ng isa para maipakita ulit natin para malaman na ang kulay brown ay hindi basta babae lang. Hindi ito ay nangangahulugan na kung kakulay niya ay ganun na siya. Tulad niya, nakuha natin na kulay brown ay babae. At kukuha ulit tayo ng kulay brown, titignan natin kung babae ba o lalaki. Kaya manghuli ulit tayo ng isang kulay brown. Ayan, at tayo ay hahanap ng dagang Costa na medyo mabilis natin mahuli. At ito, may nakita na ako. Ayun, at dahan huli. Ayun, huling-huli na ang kulay brown. At ito, ititihaya ulit natin para maipakita natin na kung ano ang kasarian niya. Ayun, at kitang-kita nyo naman, oh, kulay brown. Pero meron siyang egg. Ayan, oh, may egg siya. Tapos may maliit siyang espada. So kanina ang nakuha natin kulay brown, pero wala siyang egg. Ito, yung pangalawang kulay brown na nakita natin, meron siyang egg. Ayan, oh. Kitang-kita niyo naman, ha. Oh, ibig sabihin, lalaki to. Bali, dalawa na ang nakuha natin na lalaki at isang babae. At ayan, napaka dali lang naman malaman. Kaya ayun, at sana marami kayong natutunan sa aking tutorial at huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe ng aking YouTube channel at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa lahat ng mga video na aking i-upload. Hanggang sa muli, guys!
Yeah.